At dahil may pa-advance birthday si Ate Rose Castillo, kaibigan nating vlogger dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang usapan nga lang daw ay magdi-dinner lang sa kanilang bahay. At syempre, parang birthday mo na rin, o di ba, hindi halatang 18 ka pa lang, Ate Rose. Umpisa na naman sa kulitan, sayahan at sayawan. Siyempre, hindi nawawala ang sino naman ang mapagtripan ngayong gabi. At siyempre, si Ate Rona. Paano ba kasi yung intro niya? Check nyo na lang sa page niya, mga kabayan. Ang ganda ng boses niya. So ayun na nga, may nirecord pala si Haring TV at pinakita at pinarinig niya sa amin dito. At yun na nga, dumating na rin si Chef Brian, si Kusinerong Lakochero Vlog. Galing pa kasi siyang trabaho, kaya dumiretso na lang dito.
Hi! Hi! Galing trabaho. May kusina pa.
Dapat birthday mo yun eh, no?
At yun na nga, kinantahan na namin ng advance happy birthday.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Happy birthday po.
Ay, okay.
Si Ate Rose Castillo nga pala ay isang endorser ng Lulu Hypermarket, kaya pinasubok namin sa kanya.
O, yung mantika, magkano?
Ha?
Mantika.
1985.
Isang tray na itlog?
Ha?
Isang tray na itlog?
1095.
Yung dogs? Ano? Yung dogs isang box?
Ha?
Dogs isang box?
144.95.
Naka-vlog yan, naka-vlog.
Meron pa isa, washing machine.
Washing machine.
Washing machine.
389.
Oh! Ayun ah! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday!
Nagluto nga rin pala si Haring TV ng steak, kaya naman tinikman namin at grabe, sobrang sarap. Masarap kasi siya magluto at syempre hilig niya kasi yun magluto pag mga ganitong steak.
Mike yan eh.
Oh, di ba? Social, may pa-flame pa.
Kamay, ang kamay. Mainit.
Kamay, ang kamay.
Nag-enjoy naman akong kainin yung steak ni Haring TV. So grabe, sobrang sarap. Favorite ko kasi yung steak na yan pag mga ganyan.
Isa sa lasa, gusto mong lasa.
Oo, tama, tama. Sinabi niya.
Sobrang ano sila. Yung mas kuha mo yung lasa.
At yun lang, mga kabayan, salamat sa panonood. Like, follow, and share. Mag-ingat tayong lahat kahit saan man sulok ng mundo.